Pinakapatok na negosyo sa Pilipinas. Una, politics. Pangalawa, religion. But wait! Hindi ito katatawanang pagkukumpara na ang politika at relihiyon ay mga negosyo. This is serious. Sa bidyong ito, ipapaliwanag ko kung bakit ang politics at religion ang pinaka-profitable na business sa bansa natin. At kung aabot ka hanggang dulo, ire-reveal ko ang pangatlong negosyong mabilis magpayaman sa mga Pilipino sa ngayon. Unang tanong, negosyo ba ang politika at relihiyon? Siguro'y tinatanong mo rin ang iyong sarili. Para mabigyang linaw ito, ating sagutin ang katanungang, ano nga ba ang negosyo? Ang negosyo ayon kay Google at ChatGPT ay isang aktibidad na una, nag-aalok ng mga produkto o serbisyo para kumita. Pangalawa, bukod sa kumita, ang layunin ng negosyo ay lumago sa pamamagitan ng pagtugon sa pangangailangan ng mga tao. Pangatlo, maaari itong maliit o malaki. Isang tao ang nagpapatakbo o grupo ng tao na may iisang hangarin. Ikumpara natin ang negosyo sa politika. Serbisyo sa tao, ang pangunahing trabaho ng bawat politikong nakaluklok sa gobyerno. At may sweldo silang natatanggap dahil dito. Ngunit kung titingnan mo, ang sweldo nila ay maliit na bahagi lang kumpara sa ibang pinagkukunan nila ng kabuuang kita. Pa-project sila ng daan, tulay o flood control project, pero mga kaibigan, supporters o kamag-anak nila mismo ang nananalo sa bidding. Simpleng walis tingting nga para sa paglilinis sa daan, overpriced. Magkano ba sweldo ng mayor? Mahigit kumulang 100,000 kada buwan. Pero lahat sila multimillionaire. Lumalago ba sila as politician? Oo naman. Nagsimula sila pagiging konsehal, tapos mayor, then congressman or governor. At kung papalarin, aabot sa pagiging senador at ang pinapangarap ng lahat, nagiging presidente. Pagkatapos nilang lumago, lumalaki ito. Asawa, anak, kapatid, in-laws, humahabol lahat ang miyembro ng angkan. Minsan, sa sobrang dami nilang tumatakbo, kulang pa ang posisyon sa gobyerno. Mayroon dyan, mag-asawa, magkaibang distrito ang hinabol. Pwede pala yon, nakakatuwang isipin. Pangalawa, bakit ko nasabing ang relihiyon ay negosyo din? Nako, tiyak marami magtataas ng kilay nito. Pero bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Binyag, kasal, panalangin sa buhay at patay na tao. Mga serbisyong binibigay ng iyong sinalihang relihiyon. At siyempre, sa iba may bayad ang mga iyan. Bukod dito sa mga natatanggap nilang handog, abuloy o donasyon.
Lumalago ba ito? Ito ang pangunahin layunin ng isang relihiyon. Mas maraming nakukumbinsing sumali, mas malaki ang kita. At sa pagdami ng miyembro, mula sa isang founder, nagiging organisasyon ito hanggang humantong sa pagiging parang korporasyon. Minsan, lahat ng miyembro ng pamilya ang humahawak sa mataas na pwesto, sila-sila din nag-o-audit sa kanilang mga kinita. Ang daming relihiyon o sekta sa Pilipinas. Lahat ba ang mga ito magsasalba sa atin? Kung iisa lang ang totoo dito, ano yung iba? At bakit ba marami sa pinuno nila ang yayaman, ang iba ay nagmamay-ari ng private jet at helicopter? Nagtatanong lang po. Makwento ko nga muna pala ang nangyari kay Tito Tyson bago ko i-reveal ang pangatlong patok na negosyo sa Pilipinas. Masayang masaya si Tito Tyson dahil finally, uuwi na siya sa Pilipinas at dito na magsistay forever. 25 taon siyang nagtrabaho sa Saudi bilang heavy equipment operator at madalang lang makauwi sa sariling bayan dahil mahal din naman ang pamasahe sa eroplano. Ngayong nakapundar na ng sariling bahay at may ipon na rin naman, naisipan na lang niya magnegosyo kasama ang pamilya. Nangupahan siya ng pwesto malapit sa palengke at nagtayo ng grocery store. Ngunit after one year, napagpasyahan nilang mag-asawa na isara ito dahil hindi ito kumikita. Malungkot si Tito Tyson ng panahon na yon at siya naman pagdating sa buhay niya ng kanyang ex-girlfriend nung high school na matagal nang hindi nakikita. At ang ex-girlfriend niya na ito ang nagpanumbalik ng sigla sa mga mata ni Tito Tyson. Oo, tama ang inyong iniisip, nagka-relationship silang dalawa. Oo, naging partner sila pero hindi sa pag-ibig kundi sa negosyo. Inalok siya ng ex niya mag-invest sa isang di pa kilalang negosyo. Malaki ang tubo every month, kaya naengganyo si Tito. Fast forward, dahil lahat naman tayo alam na ang kahihinatnan ng kwentong ito. After 6 months, wala nang dumadating na kita at di na rin nagpaparamdam ex niya. Depressed na naman si Tito dahil yun na lang ang natitirang ipon mula sa kanyang pag-a-abroad na nawala pa parang bula. Edad 55 na ngayon si Tito. Pero dahil wala silang pera at wala rin siyang makita sa Pinas ng magandang trabaho dahil sa kanyang edad, balik ulit siya sa abroad. Nakakalungkot isipin na ang kanyang pinaghirapang ipon for more than 25 years ay naubos ng panandaliang panahon lamang. Balik tayo sa pangatlong negosyong mabilis magpayaman at patok ngayon sa Pilipinas. Siguro sa ngayon meron na kayong hinala kung ano ito. Oo, tama. Scamming. Scamming sa Pilipinas ay negosyo na rin. Umamin ka, once in your lifetime, nabudol ka na rin.
Maaring hindi kasing bigat ng pag-i-scam kay Tito Tyson, ngunit di mo ba napapansin, kaliwa't kanan ang panlolokong ginagawa ng mga tao sa ngayon? Una, explain ko kung ano ang scamming. Ito ay pandaraya o panlilinlang kung saan gumagamit ng pekeng impormasyon, mga taktika o pamamaraan upang lokohin ang isang tao at kumuha ng pera, ari-arian o personal na impormasyon. Maraming uri ng scamming. Unang nauso ito as text at call scam na nag-evolve as Facebook, Messenger at email scam. May scam sa pa-ending, scam sa pautang, scam sa pasanla. Scam na magbebenta ng hindi naman nila ari-arian, work abroad scam, scam sa Lazada at Shopee. May ilang networking companies kuno, mga scam din pala, mga upline lang kumikita. May scam sa cryptocurrency at scam sa pag-ibig. At ang malala, may investment opportunity kang papasukin na kalaunan malalaman mo pyramid scam pala katulad nangyari kay Tito Tyson. Bakit ito negosyo? Products and services. Check. Madalas fake nga lang ang serbisyo o produkto. Shopee at Lazada, online shopping, nabiktima ka na rin ba ng substandard o maling item? Lumalago ba ito? Pyramiding and networking scam, yan lumalago for sure dahil yan ang structure ng business nila. Ang magyaya ng inosenteng mabibiktima. Nagsisimula yan sa maliit, ititry muna yung walang kulong. Then, hindi na kukontento, palaki ng palaki ang ini-scam nila. Sa umpisa, mag-isa lang sila nag-i-scam hanggang isama buong pamilya o friends na mapagkakatiwalaan nila. Sa huli, ang datingan, mga sindikato na sila. At alam nyo ba, ang politics at religion, isang malaking scam din. Maraming politiko at bulaang propeta na ang husay magsalita. Ngunit maraming pangakong napapako at di naman totoo, idadala ka sa kahirapan at kapahamakan imbes na sa kaginhawaan. Ang masakit sa tatlong negosyong ito, politics, religion at scamming, halos matatalinong tao na i-involve. Mahirap makapasok sa politika, it takes confidence. Mahirap mangumbinsi ng tao para sumali sa iyong relihiyon. Karisma sa tao ay isang rare talent. At kailangan ng masusing pagpaplano para makapag-scam ng isang tao. IQ level to the max. Sayang naman, kung ang talino nila ay ginamit sa mabuting layunin, may silbi pa sana sa lipunan. Maging mapanuri sa kandidatong iboboto at sa relihiyon na sasalihan. Maraming Pilipino ang naloloko dahil likas sa atin ang magtiwala. Pero sana, matuto tayo sa ating mga pagkakamali. Sabi nga ng kasabihan, fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Politics, religion, scamming. Ikaw ba, ano sa tatlo ang napupusuhan mong negosyo?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ang mga taong pinakamadaling malinlang ay yaong mga naniniwalang sila'y masyadong matalino para maloko. At ang taong ang pagpapasya ay minamadali, sa huli siya ay nagsisisi.
Sabi ko nga sa inyo, Nadala na ako, na-scam na ako, nabudol na ako.
Sa mga nag-iisip nga pala kung ano na ang nangyari kay Tito Tyson, sa ngayon, nakauwi na siya masayang kasama ang pamilya at ang ex niya ay nakakulong at nililitis ang kaso without bail.
Kung nagustuhan nyo ang bidyong ito at para tuloy-tuloy ang kwentuhan, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell.